Isa ito sa pinakinaabangan ng libu-libong retiradong kawani ng gobyerno sa buong bansa, ang pagdating ng kanilang buwanang pensyon. At ngayong araw, isang opisyal na pahayag mula mismo sa Government Service Insurance System ang tuluyang nagkumpirma ng balitang matagal nang inaasahan, ang maagang paglalabas ng pensyon para sa Hulyo ay tuloy na tuloy. At isinapubliko na rin ang buong iskedyul ng payout kasama ang mga eksaktong halaga para sa bawat kategorya ng benepisyaryo. Ang balitang ito ay hindi haka-haka, hindi rin ito chismis. Ito ay batay sa aktual na memorandum na inilabas ng GSIS nitong ika-19 ng Hunyo, 2025. Ang mga pensyonado ng GSIS, kabilang ang mga dating guro, pulis, sundalo, at mga empleyado ng lokal na pamahalaan, ay hindi lamang umaasa sa mga pensyon bilang dagdag kita. Sa totoo lang, para sa karamihan sa kanila, ito ang tanging pinagkukunan ng pera para sa pagkain, gamot, kuryente, at renta. Kaya ang anunsyong ito tungkol sa maagang paglalabas ng pensyon ay literal na nangangahulugang dagdag na ginhawa sa gitna ng isang linggong puno ng bayarin. Ayon sa GSIS, ang regular na petsa ng payout para sa buwan ng Hulyo ay ililipat ng mas maaga upang matiyak na makakatanggap ang mga benepisyaryo bago pa man sumapit ang kalagitnaan ng buwan, isang napakalaking tulong, lalo na sa mga apektado ng tumataas na presyo ng pangunahing bilihin. Itinakda ng GSIS ang payout simula sa 3 ng Hulyo, 2025, isang linggo mas maaga kaysa sa normal. Ayon sa kanilang opisyal na pahayag, ang lahat ng electronic crediting sa mga land bank, D, at iba pang accredited bank accounts ay isasagawa sa parehong araw at hindi na kailangang pumunta pa sa mga tanggapan ng GSIS ang mga pensyonado. Dagdag pa rito, sinigurado rin ng ahensya na walang delay sa pagpoproseso ng mga bagong aplikasyon at mga claims na naisumite bago ang katapusan ng Hunyo. Pagdating naman sa eksaktong halaga ng matatanggap ng bawat pensyonado, nananatili ang itinatakdang minimum na buwanang pensyon na 5,000 piso para sa mga kwalipikado. Ngunit karamihan sa mga tumatanggap ngayon ay nasa pagitan ng 8,000 piso hanggang 15,000 piso kada buwan. May ilan ding umaabot na sa higit 18,500 piso, lalo na ang mga may mas mahabang serbisyo at mas mataas na posisyon sa gobyerno noon. Hindi pa ito kasama ang mga benepisyong tinatawag na survivorship pension para sa mga biyuda o anak ng dating miyembro ng GSIS na patuloy ring tumatanggap ng buwanang pensyon sa ilalim ng parehong iskema. Ngunit ano nga ba ang implikasyon ng early payout na ito sa pang-araw-araw na buhay ng mga pensyonado? Isang simpleng halimbawa ay si Mang Ruben, 71 taong gulang na dating municipal engineer sa probinsya ng Ilocos Norte. Ayon sa kanya, ang pagkaka-advance ng pensyon, kahit ilang araw lang ay nangangahulugang maagang pambili ng maintenance medicine, pampa-check-up, at groceries na hindi na kailangang utangin sa tindahan.
Ibig sabihin, hindi lang pera ang naibibigay ng GSIS sa mga pensyonado, kundi dignidad at kakayahang mamuhay ng may kaunting luwag kahit papaano. Kung tutuusin, hindi ito ang unang pagkakataon na naglabas ng advance payment schedule ang GSIS. Taon-taon, tuwing may pista opisyal, Semana Santa, o Pasko, madalas ay isinasabay ng ahensya ang maagang paglalabas ng pensyon upang hindi maabala ang mga retirado sa kanilang plano o gastusin. Pero ngayong taon, ang pagkaka-advance ay may mas malalim na dahilan. Ayon sa mga analyst, sinisikap ng GSIS na paspasan ang disbursement nito upang hindi maapektuhan ng mga nagbabadyang economic slowdowns, lalo na at may banta ng inflation sa ikatlong quarter ng taon. Sa madaling salita, proactive ang hakbang na ito para mapanatiling matatag ang pagbibigay ng benepisyo sa mga retirado. Ayon kay GSIS President Vic Veloso, ang layunin ng maagang payout ay masigurong walang miyembro ang mahuhuli sa bayarin. Dagdag pa niya, may dagdag effort din ang GSIS ngayong taon na gawing mas accessible ang kanilang serbisyo sa pamamagitan ng mobile app, online inquiry, at hotline systems. May pilot program din silang nilulunsad sa ilang probinsya kung saan maaaring magpa-certify ng life status ang pensyonado gamit lang ang kanilang smartphone. Dati, isa ito sa pinaka-nakakainis at matrabahong parte ng proseso, ang pagpapakita ng patunay na buhay pa para makakuha ng pensyon. Ngayon, sa tulong ng biometrics at live verification, maaaring matapos ito sa loob lang ng ilang minuto. Ngunit kahit pa tila maganda ang takbo ng mga reforma sa GSIS, may mga sektor pa rin na nananawagang dapat pa itong palawakin. Maraming mga pensyonado ang hindi pa rin sakop ng digital system dahil sa kakulangan sa access sa internet o gadget. Sa mga liblib na bayan, lalo na sa mga lugar na walang signal, nananatili pa ring pisikal na proseso ang ginagawa. Kaya't may panawagan din mula sa ilang mambabatas na dagdagan pa ang offline options para sa mga nakatatanda na hindi tech-savvy. Mayroon ding mga panukalang isinusulong sa Kongreso na itaas pa ang minimum pension mula sa 5,000 piso tungo sa 10,000 piso, kasabay ng pagtataas ng Cost of Living Allowance o COLA. Isang pag-aaral ng Philippine Institute for Development Studies ang nagsabing kahit pa tumaas na ang average monthly pension sa nakalipas na 5 taon, hindi pa rin ito sapat para tugunan ang pang-araw-araw na gastos ng isang senior citizen, lalo na sa urban areas. Sa kasalukuyang inflation rate na nasa halos 5%, ang 5,000 piso ay hindi na kayang tustusan ang isang buwang supply ng gamot para sa hypertension, diabetes, at cholesterol.
Kung susumahin, ang anunsyong ito ng GSIS ay isang positibong hakbang na marapat lamang kilalanin. Ngunit kasabay ng papuri ay nararapat din ang patuloy na pagtulak para sa mas sistematikong pag-aalaga sa mga matatanda nating kababayan. Hindi sapat ang early payout kung kulang naman ang natatanggap nila kada buwan. Hindi sapat ang digital convenience kung marami sa kanila ay hindi naman kayang gumamit ng smartphone. Ang tunay na reforma ay hindi lamang nakabase sa mga deadline o teknolohiya, kundi sa aktual na karanasan ng mga benepisyaryong araw-araw na nakikipagsapalaran sa taas ng presyo ng lahat ng bagay. Habang patuloy na bumabaha ang papuri sa GSIS sa social media para sa inisyatibong ito, may mga netizens na nagbahagi rin ng kanilang hinaing. Isa na rito si Aling Teresita, dating midwife sa Quezon Province. Ayon sa kanya, minsang na-delay ang kanyang pensyon ng 2 hanggang 3 araw sa kanilang rural bank. Habang sinasabi ng GSIS na nasa bangko na ang pera, hindi naman ito agad na-deposito sa kanyang account. Isang simpleng teknikalidad na nagdudulot ng matinding stress. Kaya't nananawagan siya ng mas mahigpit na koordinasyon sa pagitan ng GSIS at mga partner banks upang matiyak ang sabay-sabay na pagpasok ng pera. Ngayong formal nang inanunsyo ang early July payout, inaasahan na ang pagtaas ng traffic sa GSIS customer service hotlines at branches. Kaya't paalala ng ahensya, iwasan ang pagpunta sa mga opisina kung hindi emergency o kung hindi tungkol sa bagong aplikasyon. Gumamit ng online platforms para sa mga general inquiries. Sa ganitong paraan, mapipigilan ang overcrowding at mas mabilis na maipoproseso ang mga kasalukuyang benepisyo. Sa kabuuan, ang kumpirmadong early payout ng GSIS para sa buwan ng Hulyo ay isang mahalagang balita na dapat malaman ng lahat ng miyembro at pensyonado. Isa itong hakbang patungo sa mas maayos na serbisyo publiko, isang senyales na, kahit papaano, may mga ahensya pa rin ng gobyerno na nagsisikap maging maaga, maagap at makatao. Ngunit hindi dapat dito magtapos ang usapan. Ang pensyon ay hindi lamang isyu ng logistics, kundi ng hustisya. Kung ang mga retiradong kawani ng gobyerno ay naging haligi ng ating lipunan sa loob ng dekada, dapat lamang na ang kanilang katandaan ay hindi maging tanikala ng paghihirap kundi panahon ng ginhawa, respeto, at tunay na malasakit.